Kultura at kasaysayan ng lalawigan ng Bukidnon ang bumida sa Philippine Experience Program ng Department of Tourism na layong ipakilala ang lesser-known destination sa bansa. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Makulay at mayaman sa kasaysayan ng kaamulan o pagsasama-sama ng iba't ibang tribo ng lalawigan ng Bukidnon. Merong 7 tribo ang lalawigan. Ito ang Bukidnon, Umayamnon, Talaandig, Tigwahanon, Manobo, Matigsalug at Higaonon. Bawat isa taglay ang kanilang pagkakakilanlan at buong pusong ipinagmamalaki ang kanilang kultura na hinubog na ng mahabang panahon. Ito ang bumida at aasahang magiging mahalagang bahagi ng pagpapalakas ng turismo ng Bukidnon sa tulong ng Philippine Experience Program ng Department of Tourism. Ito ang tinatawag na bangkakaw na buong pusong itinatangal ng mga miyembro ng Manobo Matigsalug. Isinasayaw ito sa pagsalubong sa mga bisita. Ipinapakita sa sayaw ang mainit nilang pagtanggap sa mga panauhin.
Tapos nakita na mayroong kuglong saluray, part yan sa Bangkakaw Dance. Para din ang mga espiritu ng mga kaninuninuhan at yung Manama Magbabayo ay andun talaga sa occasion na yan. Sa ngayon, may ginagawa na kami na to prevent the culture, lalo na tong Bangkakaw Dance na mayroon na kaming tinuturuan ng mga dancer na talagang next generation. Talagang i-preserve namin ang aming kultura, sir, para masunod ng aming sunod na henerasyon.
Anya, malaking bagay ang Philippine Experience Program para maipakita sa mas maraming tao ang kanilang kultura. Kasabay nito ang paggabay ng LGU ng Quezon Bukidnon para mapakinabangan ng dalang benepisyo ng turismo.
So yung promotion, malaking tulong siya kasi I think it's time to show what Bukidnon can offer to the world. Malaking tulong siya, especially dun sa mga areas na rich nga yung culture pero hindi pa masyadong na-pro-promote sa ibang lugar.
Nakakatulong rin anya ito para maibenta ang kanilang produkto tulad ng agricultural products sa mga bisita. Bukod pa dyan, may iba pang nature activities ang pwedeng subukan sa bayan tulad ng rock climbing. Samantala, bahagi din ng paglunsad ng Philippine Experience Program sa lalawigan ay ang pagbibigay pansin sa paghahabi sa lugar. Ito ay sa pangunguna ni Maripe Ganahon na kinilala bilang manlilikha ng bayan dahil sa kanyang kontribusyon sa larangan ng paghahabi.
Ang aking ginagawa, nagpatuloy akong nagtuturo sa kababaihan parang matuloy-tuloy ang paggawa ng banig na hindi mawala at hindi makalimutan at ipasa namin sa aming mga kabataan. Ang payo ko lang sa kanila na kung maggawa sila ng banig, i-focus lang ang kanilang isip na walang iniisip para madali silang matuto.
Anya, masaya siya na kanyang naibabahagi ang kanyang kaalaman na nakakatulong din ito para magkaroon ng kita kung saan kabilang sa kanilang mga disenyo ay mula din sa ating paligid. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.